Hello. Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po? Kamusta po kayo, mga Pisces? So, hingi po tayo ng mensahe ngayong buwan ng March para sa mga Pisces. Um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood. Thank you, thank you po. Thank you so much po. So, hingi po tayo ng energy up- update ninyo mga Pisces ngayong buwan ng March. So, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin. Let's see mga Pisces kung ano-ano mga mensahe para sa inyo. Okay, mga Pisces. Okay, Pisces, no dito no, sinasabi ng mga cards sa inyo na siguro meron kang binabago sa sarili ninyo, no? Meron po kayong binabago sa sarili ninyo. Gusto niyo ng pagbabago. Siguro marami kayong naranasan, no? May mga naranasan kayo na hindi magandang nangyari, no? Meron ka sigurong um, problema na na meron ka ditong problema na hindi mo maialis, na maialis sa sa'yo, na hindi mo alam kung paano mo masusolusyonan to. Ta- pero andun ka pa rin sa gusto mo ng pagbabago, no? Nagbabago ka, nagbabago ka. Gusto mo ng pagbabago sa sarili mo. Kasi pero andi, andito pa rin nung nakukonfuse ka eh, no? Nakukonfuse ka sa sarili mo, parang ang hirap mong bi-, parang ang hirap bitawan, no? Ang hirap mong bitawan yung mga nangyari sa buhay mo, no?
Siguro nagkaroon ka rin dito ng um, problema sa pera, no? Or pobre, po, problema sa pamilya, no? May mga ganun, may mga ganun scenario ka, kaya um, naguguluhan yung isip mo, no? Nandito yung pagdadalawang isip, nako-confuse ka, kasi pa yung mga pera na, yung mga pera na darating sa'yo, parang nagkakaroon ng mga, um, nagkakaroon ng delay, no? Nagkakaroon ng balakid, yung pera mo inaantay na imbis sa'yo na, hindi pa napupunta sa'yo, no? Kaya, um, gumagawa ka na talaga dito ng action na kailangan ma, kailangan makuha mo na yung tungkol dito sa iyong kaperahan na parang ang bagal, no? Nagja-juggling yung financial nyo. So, ano pa ang mensahe sa inyo mga Pisces? Tignan pa natin. Ano pa ang message sa inyo? Okay, Pisces, no? So, sinasabi ng cards sa inyo po talaga, nandun po talaga kayo sa, ano, trap, nai-entrap kayo, nagkakaroon ng, um, parang nagkakaroon dito ng trap, no? Parang ang hirap mong makawala sa, sa problema na naranasan mo, no? Pero gusto mo nang makaalis doon, gusto mo na makaalis doon sa problema na yon, pero natatrap ka kasi siguro binabalik-balikan nyo pa, kaya natatrap kayo doon. Pero gusto mo na ng pagbabago, kaya lang nandun pa rin yung, um, pumapasok sa isipan mo. Kaya minsan nagdadalawang isip ka kung tutuloy mo ba o hindi, no?
Kaya siguro may mga ganitong senaryo, no? Natatrap ka. Kasi nandun yung confuse mo sa sarili mo. Siguro kailangan mo ng co-, ng mentor, no? Kailangan mo ng coach para, um, para hindi ka laging nagdadalawang isip sa mga gagawin mo, no? Kailangan mo siguro nun. Or ang ilan dito siguro nagtuturo, nagtuturo ng, um, mga gabay or mga kailangan gawin, or meron kayong mga, um, yung mga halimbawa, meron kayong mga mentor, meron kayong mga gi-, ginagawang seminar para, uh, magturo sa mga tao na nangangailangan ang ilan sa inyo, no? Kaya dito, um, kaya dito meron ka talagang goal, no? Kaya gumagawa ka talaga ng goal para dito sa iyong financial. Eh, dahil ito rin yung, um, ito rin yung target mo na magkaroon ng goal, no? Lalong-lalo na sa financial mo na nagkakaroon ng juggling, no? Nagkakaroon ng aberya or nagkakaroon ng delay sa iyong financial, no? S-, Kaya parang nakakulong ka na lang sa, nakakulong ka na lang sa ganong sitwasyon na kasi parang feeling mo kasi, um, hindi ka, hindi, ang bagal, ang bagal ng daloy, no? Laging may humaharang, parang ganon. Ang nasa-sense ko dito, no? Kaya, um, parang lagi ka ditong nalulungkot, nalulungkot ka, talagang gumag-, marami kang iniisip na gusto mong gawin, no? Parang wala kang freedom sa sarili mo. Kasi nandun nga yung trap, natatrap ka. So, kailangan mong, kailangan mo lang tong, uh, tanggalin yung pagdadalawang isip mo. Pag gusto mo tal-, pag, um, desidido ka na talaga magbago or gusto mo ng pagbabago, gusto mo ng transformation sa sarili mo, kailangan tanggalin mo yung pagdadalawang isip mo sa sarili mo, no? Or hingi, humingi ka ng mga payo, hingi ka ng gabay sa, um, sa mga mentor, no? Kung may kakilala ka, hingi po kayo ng tulong doon. So, ano pa, ano pa ang message sa inyo mga Pisces?
Okay, Pisces. So, sinasabi dito ng Magical Unicorn na kailangan mong um, mag-action, no? Kailangan mong kumilos na um, yung try to something, no? Try, try to something new. You only know that you can do something if you try. So, ikaw lang ang nakakaalam na kung ano talaga yung gagawin mo, no? Na ano talaga yung gusto mong subukan. Ano ba talaga yung gusto mo, no? Kaya sinasabi dito, sumubok ka ng panibago, no? Yung gustong-gusto mo na ikaw lang ang nakakaalam, na ikaw din ang makakagawa ng solusyon, no? Yan sinasabi po sa inyo na, and make a wish, expect the very best. So, kailangan mo din manala, kailangan mo rin manalig, kailangan mong um, magdasal, no? At humingi ka ng, yun, humingi ka ng gabay sa Panginoon kung ano man tong um, nagkakaroon ka ng entrap, no? Nagkakaroon ka ng trap sa sarili mo, no? Parang hindi ka, parang wala kang freedom sa sarili mo. Parang nakakulong ka na lang sa ganong, sa gantong sitwasyon na hindi ka makaalis-alis, no? Kasi nandun yung um, confuse mo sa sarili mo. So, sinasabi dito na um, kailangan, kailangan um, gumawa ka rin ng paraan para sa sarili mo, no? Subukan mo gumawa ng ikaw ang, yung alam mo, no, na kaya mong gawin na sa sarili mo, na makapagbabago sa sarili mo. So, yan po, yan po ang message sa inyo mga Pisces. Thank you, thank you po and God bless.